Hello po, uh, bago po natin umpisahan to, uh, simulan muna natin sa isang prayer. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Diyos Espiritu Santo. Amen. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin, at huwag mo kami pahintulot sa tukso, at diyan mo kami sa lahat ng masama. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Diyos, Espiritu Santo. Amen. Yun. Hello po, magandang araw po muli. Ang gospel po natin ngayon ay uh, ngayon ay hinango sa Lucas chapter seventeen verse eleven to nineteen. Ating pong basahin. Pinagaling ang sampung ketongin. Sa paglalakbay ni Jesus papuntang Jerusalem, nagdaan siya sa hangganan ng Samaria at Galilea. Habang papasok na siya na, sa isang nayon, sinalubong siya ng sampung ketongin. Tumigil ang mga ito sa mga kalayuan at sumigaw, Jesus, Panginoon, mamagpo kayo sa amin. Pagkakita sa kanila ay sinabi ni Jesus, lumakad na kayo at magpa- magpatingin sa mga pari. Habang sila ay naglalakad, silang lahat ay gumaling at luminis. Nang mapuna ng isa na siya'y magaling na, nagbalik siyang sumisigaw at nagpupuri sa Diyos. Nagpatira pa siya sa paanan ni Jesus at nagpasalamat. Ang taong ito'y isang Samaritano. Hindi ba't sampu ang pinagaling? Tanong ni Jesus. Nasaan ang siyam? Wala bang nagbalik upang magpuri sa Diyos kundi ang dayuhang ito? Sinabi ni Jesus sa kanya, tumayo ka na at umuwi. Pinagaling ka ng iyong pananampalataya. Ang mabuting balita ng Panginoon, pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Sabi nga kanina sa misa ni Father Tofi, yung aming uh, priest presider kaninang six, uh, uh, six fifteen Mass every morning. Um, sabi niya, siguro hindi lang hindi lang siya bumalik <clears throat> nang basta magpasalamat lang. Talagang yung puso niya, ganun talaga kasigla, no? Sana ganun tayo, no? Yung matapos tayong humili, bigay ng Diyos yung kahilingan natin, ay uh, sana naman wag nating kalimutan na magbalik loob naman sa Kanya at magbigay pasalamat. So yan po yung pinaka-root ng ating gospel ngayon.
Years old. Uh, pala araw-araw po ay nang uh, nagmamalimos sa gilid ng simbahan. Lahat ng mga dumadaan doon, hinihingi niya ng limos. Every day for three months, ganun po ang kanyang ginagawa. At mayroong isang dalaga na talagang hindi pumapalya sa pagbibigay dito sa matanda. Then after three months, ay uh, biglang nawala yung matanda. Nagtaka yung dalaga. And then isang araw, nakita niya ulit yung matanda doon. Uh, tapos, nung aabutan na niya ng, ng pera, sabi nung matanda, hindi, hindi na ako humihingi ng limos, sabi niya, kasi may trabaho na ako. So, sa ngayon yung may inabot na plastic, binigay doon sa babae, isang donut. Pasasalamat ko po yan para sa inyong pagpalilimos sa akin. Marami pa siyang dalang plastic na may lamang donut. Para saan po yan? Sabi nung dalaga. Hinihintay ko pa yung mga iba na nagbibigay sa akin. Gusto kong magpasalamat. Bigyan ko sila, sabi niya. Very thankful. No? Yung isa hindi marunong magpasalamat, yung isa mapagpasalamat.
So, yun lang po. I hope uh, may naibahagi ako sa inyo bilang laiko ng simbahan, bilang lingkod ninyo, bilang lingkod ng Panginoon. Uh, naway magpatuloy tayo. Lagi tayo maging mabuti sa ating kapwa. Be a good Catholic Christian. Sa puso, sa isip, sa puso, at sa gawa. Yan lang po. God bless you. Pagpalain kayo ni Lord. Amen and amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, Diyos Espiritu Santo.